thirty-six na ako at meron akong anak na dalawang lalaki. Isa sa una at isa sa kinakasama ko ngayon. Yung kinakasama ko, good provider, walang bisyo, bahay, trabaho lang siya. Never naman niya akong sinaktan physical. Isa lang yung kinaiinisan ko sa kanya, yung pagtrato niya sa una kong anak na ten years old. Lagi kasing mainit yung ulo niya, lalo na pag inuutusan yung anak ko. Pangit yung mga salitang naririnig ko sa kanya tulad ng botanga at minsan ay nagmumura pa. Kinakausap ko naman siya ng maayos dun sa mga salita niya kasi masakit na eh. Bata kasi yun at lalo na't mismo sa akin. Sa anak niya na five years old ay mahal na mahal niya, pero sa anak ko ay hindi siya ganun. Masakit bilang ina sa akin yung ganong estado. Mahal na mahal ko siya pero ano yung gagawin ko? Na kahit sabihin ko sa kanya na ayusin yung mga salita niya, ang ending ay mauulit lang ulit. Alam ko naman na may pagkamatigas ng ulo yung anak ko. Gusto ko lang naman sanang sabihin niya ng maayos. Mahirap bang gawin yon? Kailangan ko na ba siyang hiwalayan? May trabaho naman ako, kahit siguro maghiwalay kami eh kaya ko naman buhayin ang mga anak ko. Sana'y meron kang magandang advice sa akin, Mommy Lhen. Letter sender, K. Kapag kasi pipili tayo ng partner sa buhay, lalo na't single mom ka, make sure na tanggap kayo pareho. Kasi tayo bilang ina, ang main responsibilities natin is to protect our child. Na kahit pa siya yung tunay na ama or hindi, our responsibility is to protect them in any harm. What you think for what they deserve, yun ang gawin nyo. No need i-ask, just protect them. Kasi nga, ina ka.